Last day of work week para sa ilan nating mga kapatid, lalo't special non-working holiday bukas, October 31. Marami na kaya ang babiyahe mamaya sa kani-kanilang mga probinsya para nga sa Undas? Kamustahin natin ang sitwasyon sa NLEX. Nasa frontline ng balitang yan live, si Kari Cator. Kari, kamusta ba ang daloy ng trapiko dyan?
Nikki, unti-unti na ngang dumadami ang mga sasakyan dito sa North Luzon Expressway o NLEX sa Balintawak. Approaching pa lang dito sa toll plaza na ito ay medyo mabigat na rin ang trapiko at pagdating nga dito sa mismong kinatatayuan natin ay humahaba na ang pila at bumabagal na ang usad ng mga sasakyan. Kung makikita nyo nga rin sa likuran ko ay nagkakaroon na ng kumpulan mapamaliit o malalaking sasakyan man sa lahat ng lanes. Sa live stream naman na nakikita natin ng NLEX, ganyan din ang sitwasyon sa Mindanao Toll Plaza kung saan nagdulot na raw ng moderate traffic at ang isang dahilan niyan ay ang bottleneck din sa mga lanes para sa RFID. Kahit nga rito, Nikki, sa Customer Service Center sa Balintawak kung saan pwede mag-inquire at magpa-install ng RFID ay may pila na rin. Alam natin kamakailan inilunsad ng gobyerno yung One RFID All Tollways o isahang RFID sticker para sa lahat ng expressway sa Luzon. Naglabas din sila kaugnay niyan ng schedule ng mga installation station ng Easy Trip ngayong Undas. Para rito sa Balintawak, NLEX Drive and Dine, Shell Balagtas at sa Dau Northbound and Southbound, 6 a.m. to 10 p.m. daw bukas ng October 30 o ngayong araw hanggang November 3. 9 a.m. to 9 p.m. naman yan bukas sa City Mall SCTEX Concepcion at 24/7 yung mga installation station ng Easy Trip sa Mindanao Northbound at Angeles Southbound. Samantala sa Total sa SFEX Southbound, sarado ang station kung saan pwedeng magpa-install ng RFID sa araw na ito. Pero bukas daw hanggang November 3 ay bukas ito ng 9 a.m. hanggang 4 p.m. Habang sa mga customer service center naman, kung saan gusto nilang mag-inquire o magpa-install ng bagong RFID ng mga motorista, pwede silang pumunta rito sa Balintawak, sa Tabang o sa San Fernando ng 8 a.m. hanggang 5 p.m. mula ngayong araw at sa October 31, November 2 at November 3. Balik doon sa monitoring naman natin sa sitwasyon ng traffic, bukod dito sa Balintawak at Mindanao kung saan nga ay nakakakita na tayo ng mabagal na trapiko, ay light traffic pa naman ang nararanasan sa iba pang mga NLEX. At kabilang dyan ang Bocaue, Karuhatan, Meycauayan northbound at southbound, San Fernando northbound at southbound at Tarlac.
Pero ang sabi rin ng NLEX, simula mamayang kahapon ay asahan na na baka magkaroon ng delay o pagkaantala sa ating mga biyahe dulot ng inaasahang pagbigat ng traffic, lalo't wala ngang pasok bukas gaya ng nabanggit mo, Nikki, hanggang sa mismong Undas. At yan ang latest mula rito. Balik sa'yo.
Yan ang Express Report ni Kari Cator. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.